Magandang magandang araw po muli, mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po, viewers ng ating Solid Rock Lesson Review na ating pong patuloy na ginagawa. Tayo po ngayon nasa ika-10 topic na, Ang Daan, Ang Katotohanan at Ang Buhay. Muli po natin itong pag-uusapan ngayon at bago po yan, atin po munang babatiin ang mga pangalang ito. Edmond Sabio, Rosemary Pavillar, Emily Villanueva, Nicetas Estubo, Guagua, Pampanga, Sebinos Panaglima ng Europe, Lovejoy Villador, Helen Penamora ng Infanta Quezon, si Nena Capiral at ang kanyang pamilya, Claricel Quezon ng Magallanes, Cavite, Maria Bacan, Timoteo Pelongo ng Bagong Silang, Caloocan, Lucia Ocampo, Berning Fronda ng Talipusngo, Mariveles, Cavite, Mary Jane Tornilla ng Baclaran, Jocelyn Camos, Virginia Casis ng Matagbak, Tabaco, Florenda Custodio ng Governor Church, Bagong Kalsada, Hasmin Era Lansangan ng Gatchawen SDA Church, Julito Rituya ng Calamba, Mirna Medina, Shell Team ng Europe, Guillermo Ayala, Isaob Aborla ng Palawan, Gemma Morente ng Kasiligan, Pola Oriental Mindoro, Jeneline Manalo, Cheryl Alvarado ng Dimson, Pampanga, Rico Garla ng Punta Uno SDA Church, Edna Colendres ng Trece Martires, Marlon Magsayo, Antipolo Center Church, Ronel Castillo, Adya Almasco ng Pasig City, Aris Pap, Prezi Lazo, Ron Corrales Jr. ng Caloocan Center, Leonardo Padriquela, Rowena Caligos, Ricky Pan Proelda. At sa iba pa pong mga nagsusubscribe at tumatangkilik ng ating programang ito na hindi po natin nabanggit ang pangalan, ay kami po ay bumabati rin sa inyo at patuloy po nating babanggitin ang Vinson at ang Bagasbas Seventh-day Adventist Church. Magandang magandang araw po sa inyo. At kami po ay bumabati din at nangungumusta doon po sa inyong ongoing crusade na ginagawa ngayon dyan sa inyo. Sana po ay makapasyal kami. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po, kagaya po ng ating nabanggit, tayo po ay nasa ika-10 topic na, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Tayo po muna ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos ko pong makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri sa inyong banal na pangalan. Maraming salamat po sa pagkasama at pagpapala sa amin pong ginagawang programang ito.
Patuloy pong tulungan ang mga kapatid, ang mga kaibigan namin na tumatangkilik nito. Sana po ay patuloy nilang maunawaan at lalo po namin mailagay sa aming mga isipan ang gusto ipaliwanag sa amin sa pamamagitan po ng aming lesson guidance. Pagpalain din po si Pastor Levi Perdon sa kanya po pagdi-discuss at patuloy po nawa naming maranasan ang inyong banal na pakikisama at kapatawaran po sa aming mga kasalanan. Ito po ang aming samo at dalangin sa inyo sa pangalan ni Jesus. Ang ating pong talatang sauluhin ay makikita natin sa John 1:18, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Ang Ebanghelyo ni Juan ay nahahati sa apat na bahagi. Una, ang tala ng panimula. Ang ikalawa ay aklat ng mga tanda. Ikatlo ay ang aklat ng kaluwalhatian. At ang panghuli ay ang pagbubuod. Pinag-aralan na natin ang mga dakilang pahayag ni Kristo bilang siya, si Ako nga, ang buhay, katotohanan, ang daan. Sa sanlinggong ito, atin pong isisentro ang ating pag-aaral sa layunin at diskurso ng pamamaalam at ng panimula nito, kasama ang mahalagang paghuhugas ni Jesus ng mga paa ng mga alagad. Pagkatapos ay tutuloy tayo sa Kapitulo 14 na nakasentro sa dakilang Ako ang Daan, ang Buhay at ang Katotohanan. Narito po ang mga katanungan na ating po pag-uusapan ngayong araw na ito. Number 1, ano-anong mga aral ang itinuturo ni Kristo sa ordinansa ng huling hapunan? Pangalawa, ano ang pinakadakilang pangako ni Kristo? Pangtatlo, paano tayo makakaparoon sa Ama? Pang-apat, ano ang hinihingi ni Kristo sa bawat mananampalataya? At panglima, papaano natin matitiyak na tayo ay magkakaroon ng dakong kalalagyan sa kaharian ng Diyos? Balik po tayo sa ating question number 1, ano-anong mga aral ang itinuro ni Kristo sa ordinansa ng huling hapunan?
Alright, napakahalaga po ng katanungan na ito sapagkat ito ay patungkol sa aral na itinuturo sa paghuhugas ng mga paa ng mga alagad. Titingnan po natin sa Juan 13, 1 hanggang 17, ano po yung mga mahalagang sinasabi ng ating Panginoon. Medyo may kahabaan po ito, datapwat ating pong pakinggan mabuti. Juan 13, 1 hanggang 17.
Bago nga magpista ng Paskwa, sa pagkaalam ni Jesus na dumating na ang kanyang oras ng paglipat niya mula sa sanlibutang ito hanggang sa Ama, sa pagkaibig sa mga kanya na nangasa sanglibutan, ay inibig niya sila hanggang sa katapusan. At habang humahapon nang mailagay na ng dyablo sa puso ni Judas Iscariote na anak ni Simon ang pagkakanulo sa kanya, si Jesus sa pagkatalastas na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kanyang mga kamay at siya'y nanggaling sa Diyos at sa Diyos pa din paroroon, ay nagtindig sa paghapon at itinabi ang kanyang mga damit at siya ay kumuha ng isang tuwalya at ibinigkis sa kanyang sarili. Nang magkagayo'y nagsalin ng tubig sa kamaw at pinagsimulang hugasan ang mga paa ng mga alagad at kinuskos ng tuwalya na sa kanya'y nakabigkis. Sa gayoy, lumapit siya kay Simon Pedro. Sinabi niya sa kanya, "Panginoon, huhugasan mo baga ang aking mga paa?" Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, "Ang ginawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon, datapwat maunawa mo pagkatapos." Sinabi sa kanya ni Pedro, "Huwag mong huhugasan ang aking mga paa kailanman." Sinagot siya ni Jesus, "Kung hindi kita huhugasan ay hindi ka magkakaroon ng bahagi sa akin." Sinabi sa kanya ni Simon Pedro, "Panginoon, hindi ang aking mga paa lamang, kundi pati ang aking mga kamay at ang aking ulo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang napaliguan na ay walang kailangang hugasan maliban ng kanyang mga paa, sapagkat malinis ng lubos at kayo'y malilinis na, ngunit hindi ang lahat. Sapagkat nalalaman niya na sa kanya'y magkakanulo, kaya't sinabi niya, hindi kayong lahat ay malilinis. Kaya't nang mahugasan niya ang kanilang mga paa at makuha ang kanyang mga damit, ay muling maupo at sinabi sa kanila, "Nalalaman ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon, at mabuti ang inyong sinasabi sapagkat ako nga. Kung ako nga na Panginoon at Guro ay naghugas ng inyong mga paa, kayo naman ay nararapat ding mga hugasan ng mga paa ng isa't isa, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin naman ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa sa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa sa nagsugo sa kanya." 17. Kung nalalaman ninyo ang mga bagay na ito, kayo ay mapapalad kung inyong mga gawin.
So, mga minamahal, ang wika, sa pagkaibig niya sa mga sa kanya, ay inibig niya sila hanggang sa katapusan. Ano po ba yung katapusan na sinasabi rito? Kung iyan niyo po papansinin, sinasabi na pinasok na ni Satanas ang puso ni Judas. So, ibig sabihin, dumating na sa sukdulan ang kasamaan ni Judas. Si Pedro naman ay yung kanyang yabang ay naroon. Sabi niya, huwag mong hugasan ng paa ko kailanman, Panginoon. Datapwat inibig sila ng ating Panginoon. Sa paanong paraan? Sa paglilingkod sa kanila, sa pamamagitan ng paghuhugas ng kanilang paa, bagaman ito'y mga makasalanan. Ibig sabihin, gaano man kasukdulan ang kanilang Ginawa. Matapos ng 3 taon at kalahating kasama ang Panginoon, gayon pa may inibig pa rin sila ng Panginoon. Alam po ninyo, sinasabi ng Panginoon na sa mga susunod na ito, darating ang panahon na siya ay aalis at pagkatapos daraan sila ng maraming mga kapighatian. At sapagkat sila'y mga tao, may mga kahinaan, darating at darating ang panahon na mayroong magkakamali, mayroong magkakasala sa kanila. Datapwat inaasahan ng Panginoon na kung papaanong inibig niya hanggang sa wakas ang kanyang mga alagad, ganon din ang kanyang mga alagad magiging mapagmahal at maunawain sa isa't isa. Sa halip na itaboy ay huhugasan ang paa. Ibig sabihin, tutulungang malinis. Ano ba? Upang makaharap sa Panginoon. So, ibig sabihin mga minamahal, sa ating pong paglilingkod, lalo't higit sa kapanahunan ngayon na talagang napakagulo ng ating mundo at napakababa ng moralidad ng sanlibutan, darating at darating ang pagkakataon na mayroong mga magkakamali. Subalit, sinasabi ng Panginoon, kung ako nga na inyong guro ay ginawa ito, ganun din ang inyong gawin sa inyong kapatid. Ibig sabihin mga minamahal, tayo ay inaasahan ng Panginoon na gagawang may kapakumbabaan at gagawang may pag-ibig, pagmamahal sa kabila ng mga pagkukulang ng ating mga kapatid.
At sa atin naman pong pangalawang katanungan, ano ang pinakadakilang pangako ni Kristo?
Ayan, titingnan po natin sa Juan 14, 1 hanggang 3.
Huwag magulumihanan ang inyong puso, magsampalataya kayo sa Diyos, magsampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan, kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumoon.
So, mga minamahal, ito ang sinasabi ng Panginoon, huwag magulumihanan ang inyong mga puso. Ibig sabihin, darating ang panahon talaga na magkakaroon ng mga malaking pagsubok. Subalit ito ang sinasabi ng Panginoon, huwag magulumihanan ang inyong puso. Bakit? Sapagkat siya ay mayroong inihandang tahanan doon sa langit na bayan. Tahanan na napakarami. At matapos raw po siyang makapaghanda, siya ay muling babalik. So, mga minamahal, dito po ay sinasabi na kinakailangan nating tayo'y magpakatatag. Subalit ang malaking katanungan, bakit napakatagal kung doon sa tahanan ng kanyang ama ay maraming silid, ibig sabihin, tapos na, yari na.
Ihanda na lang. Bakit napakatagal na ang Panginoon maghanda? Titingnan po natin ano ba ang sinasabi sa Galatia 5:19 hanggang 21.
At hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito: pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at mga katulad nito tungkol sa mga bagay na ito ay aking pinagpapaulang ipaalala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalala nung una sa inyo na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi nagsisipagmana ng kaharian ng Diyos.
So, maliwanag po ang sinasabi. Yung mga gumagawa ng iba't ibang uri na ito ng mga kasalanan na nabanggit ay walang puwang sa kaharian ng Diyos. Kaya yung po sinasabi na kayo'y aking ipaghahanda, ibig sabihin, gagawin ng Panginoon ang kanyang magagawa upang tayo'y mabago sa ating mga karakter, sapagkat kung hindi tayo mababago, wala tayong puwang sa kaharian ng Diyos. Wala tayong puwang doon sa kanyang tahanan. So ang hinahanda po rito ng Panginoon, kayo at ako. Hindi yung bahay, hindi yung kwarto. Ang kanyang inihanda ay yung ating fitness, ha? Yung pagiging kabagay doon sa dakong yaon. Tingnan pa po natin sa 1 Korinto, Kapitulo 6, talatang 9 at 10. Ano po ang sinasabi?
O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga pakikiapid, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nambababae, ni ang mga nakikiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga maglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manlulupig ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos.
So, muli po, napakaliwanag. Hindi maaaring magmana ng kaharian ng Diyos yung nakikiapid sa kapwa lalaki, kapwa babae, at yung iba pang mga karumaldumal na mga pag-uugali, hindi maaaring makapasok sa kaharian ng langit. Kaya nga, tayo ay babaguhin ng Panginoon upang tayo ay maging karapat-dapat na pumasok sa kahariang yaon. Tingnan pa natin sa Apokalipsis 21:17. Ano po ang sinasabi?
At hindi papasok doon sa anumang paraan ng anumang bagay na karumaldumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang na nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero.
Binabanggit Na hindi maaaring makapasok roon ang sinumang gumagawa ng kasinungalingan ng mga kasalanan. So, kinakailangan tayo'y mabago. Paano tayo makatitiyak na ang Panginoon ay babalik? Una, sapagkat sinabi ng Panginoon, babalik akong muli. Pangalawa, yung nakikita natin na pagkabago ng karakter ng marami na mga nanampalataya, ito ay patunay na ang Panginoon babalik muli. Datapwat kung wala tayong nakikita sa mga Kristiyano na bago ang kanilang pag-uugali, titiyakin ko po sa inyo, hindi babalik ang Panginoon. So, ang katiyakan na ang Panginoon ay babalik ay yung pruweba ng ating karakter. Sapagkat kung hindi mababago yung ating karakter, ibig sabihin, bumalik man ang Panginoon, wala ka ring pag-asa. So dapat ito po ay maging maliwanag sa ating mabuti.
Okay po, at ngayon naman po sa ating pangtatlong katanungan, papaano tayong makaparuroon sa Ama?
Alright, tingnan po natin sa 14:5 at 6 ng Juan.
Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi namin nalalaman kung saan ka paroroon. Paano ngang malalaman namin ang daan? Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko.
Yan. So maliwanag po ang sabi ng Panginoon, paano tayo makaparoroon sa Ama? Kinakailangan alam natin yung daan. Si Kristo ang daan. Ibig sabihin, siya yung dapat nating tinutularan. Siya ang katotohanan. Kaya, ibig sabihin, kinakailangan pag-aralan nating mabuti yung kanyang karakter, yung kanyang mga gawi-gawi. Paano siya nakitungo sa mga makasalanan? Paano siyang nakitungo sa mga dukha? Paano siyang nakitungo sa mga nababagabag? Kinakailangan aralin po natin ito at ating isakabuhayan kung papaano ginawa ng ating Panginoon, sapagkat siya ang daan, siya ang katotohanan, at siya ang buhay. Ibig sabihin, mga minamahal, kinakailangan tayo ay mabago ang buhay kagaya ng buhay ng ating Panginoon. Otherwise, we will never be qualified na pumasok sa kanyang kaharian. So pagkatatandaan po, si Kristo ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Siya ang ating susundan. Pag-aaralan natin mabuti yung kanyang karakter, papaano siya nakitungo sa kapwa-tao, at yun ang ating susundan.
At sa ikaapat na po tayong katanungan, ano ang hinihingi ni Kristo sa bawat mananampalataya?
Ayan, titingnan naman po natin sa versikulo 7 hanggang 11, ano ang sinasabi.
Kung ako'y nangakilala ninyo, ay mangakikilala ninyo ang aking Ama.
Buhat ngayon siya inyong makikilala at siya inyong nakita. Sinabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin. Sinabi sa kanya ni Jesus, malaon ng panahon ako'y inyong kasama at hindi mo ako nakikilala, Felipe. Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Papaano sinasabi mo, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka baga nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama'y nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa. Magsisampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama at ang Ama'y nasa akin. O kundi kaya ay magsisampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin.
So, una, sinasabi ng Panginoon, manampalataya kayo na ako at ang Ama ay isa. Kung ano yung aking ginawa, yun din ang ginagawa ng aking Ama. Kung ako'y nagpapatawad, ang Ama nagpapatawad. Kung ako'y nagmamahal, ang Ama ay nagmamahal, kagaya ng aking pagmamahal sa inyo. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Kaya sinasabi, kinakailangan tularan natin yung kanyang mga ginawa. Sapagkat ang nais ng Ama at ang kanyang nais ay iisa. Pareho po ang kanilang nais. Sila'y kapwa umiibig maging sa pinakamaliit. Datapwat, hindi nangungonsente. Ano po? So, kinakailangan maging maliwanag po ito. Yung mga makasalanan, iniibig ng Panginoon. Datapwat, hindi niya kinukonsente. Sa pamagitan ng pag-ibig, ay sinasaway sila ng mayroong pagmamahal. At ito po ang dapat matutunan natin. Tayo'y sumaway na may pagmamahal, may katuwiran, walang paghuhusga, sa halip pananalangin na ang ating mga kapatid na nagkakasala ay maibalik natin sa Panginoon upang sila ay malinis at maging handa para sa kaharian ng Diyos.
At ngayon po sa atin pong huling katanungan, number 5, papaano natin matitiyak na tayo ay magkakaroon ng dakong kalalagyan ng kaharian ng Diyos?
Sige po, titingnan natin dyan sa Kapitulo 5, talatang 38 hanggang 40. Ano po ang sinasabi?
At kayo'y walang salita niya na nananatili sa inyo sapagkat hindi kayo nagsisampalataya sa kanyang sinugo. Saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay meron kayong buhay na walang hanggan at ang mga ito'y siyang nagpapatotoo tungkol sa akin. At ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo magkaroon ng buhay.
So, maliwanag po ang sinasabi.
Saliksikin natin ang kasulatan. Ano po? Saliksikin natin at lumapit tayo sa ating Panginoon at sundan ang kanyang pamamaraan ng pamumuhay. So dito po sa pag-aaral na ito, paulit-ulit po yan na binabanggit na kinakailangan pag-aralan nating mabuti ang pamamaraan ng pamumuhay ni Kristo at tayo'y mabago ayon sa kanyang wangis. Kung magkagayon, tayo ay magiging karapat-dapat magkakaroon tayo ng lugar doon sa tahanan na nasa kalangitan.
Okay po, at dyan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. At para po mas maging maliwanag sa inyo, ay iiwan po namin ang mga summaryng ito. Number 1, ang pag-ibig ay pag-ibig kung ito ay nananatili hanggang wakas tulad ni Kristo. Pangalawa, si Kristo hindi titigil hanggang tayo ay magkaroon ng puwang sa kaharian ng Ama. Pangatlo, ang sundan si Kristo at maging katulad ni Kristo ang magdadala sa atin sa kaharian ng Diyos. Pang-apat, ang saliksikin ng kasulatan at lumapit kay Kristo ang magdadala ng tunay na pagkapanganak na muli. At panglima, godliness, godlikeness is the goal to be reached.
Tayo po'y sama-samang manalangin. Amang Banal, salamat po sa iyong dakilang pag-ibig. Salamat po sa kapahayagang ito na aming nakilala, na kinakailangan namin na mabago ayon sa larawan ng aming Panginoon. Kaya Amang Banal, kami po'y sama-samang lumalapit sa iyo, nakikiusap sa iyong banal na Espiritu. Pangunahan po nawa kami at patuloy na linisin ang aming puso't isipan hanggang sa magkaroon kami ng pananampalatayang malalim na sapat upang aming gampanan ang iyong pinagtatagubilin sa amin. Alam po, Amang Banal, na kami ay likas na ipinanganak sa kasalanan. Datapwat salamat sapagkat ang iyong pag-ibig ay tumatagos hanggang sa wakas, na kami ay handa mong tulungan gaano man kasukdulan ang aming kasamaan. O Amang Banal, tulungan nawa kami na matutong umibig rin sa iyo gaya ng iyong pag-ibig at umibig sa aming kapwa gaya ng iyong pag-ibig sa kanila upang masumpungan na kami karapat-dapat tawaging mga anak ng Diyos at tumahang kasama ng aming Panginoong Diyos magpasa walang hanggan. Salamat po, Amang Banal, sa katotohanan ito. Patuloy mo pong pagpalain ang mga kapatid namin ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagsishare nito sa kanilang mga kaibigan at patuloy na ginagamit ito sa pagtuturo sa iba. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So hanggang sa susunod po, tayo'y muling magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. God bless po. Bye-bye.